Sa pagkakataong ito, makakausap natin si Attorney Eirene Aguila, professor sa Ateneo de Manila University, John Gokongwei School of Management at sa University of Batangas College of Law. Magandang hapon po, Attorney Aguila, at welcome po sa Arangkada Balita.
Hello, Niña. Magandang hapon. Magandang hapon po sa mga nanonood at nakikinig po. Magandang hapon po.
Alright, uh, Attorney, ano po ang inyong assessment at masasabi dito lang po sa katatapos lang na Trillion Peso March kahapon? Medyo po yung crowd parang uh, ang uh, hindi natin inasahan na hindi ganun kalaki compared to uh, nung September uh, twenty-one. Attorney.
O, kung turnout lang naman ang pag-uusapan natin, yes, totoo, no? Tama kayo, Niña, no? Na mas maliit talaga kesa sa inaasahan at mas maiksi rin ang programa. Pero kung sa tingin ko kung maturity ng protesta ang ating titingnan, mas malaki ang inabot kahapon. Thousands pa rin naman ang lumabas at nakilahok, um, hindi lang sa Metro Manila, gaya ng pinakita ninyo sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, um, at very peaceful, very disciplined. Ang, ang maganda dito, very clearly focused ang mga mensahe. Ang mensahe, ang, sa tingin ko, ang overall message nito, hindi pa tapos ito, pero ang bola ngayon nasa mga institusyon. Kaya yun ang paulit-ulit na message ata kahapon, no, na tinitingnan ngayon ng mga tao kung ano ang gagawin ng ating mga institusyon patungkol dito sa problema ng korupsyon.
Okay, Attorney, si Christian Bascones po, no?
Hello, Christian.
Alright. Good evening po. At uh, ito po yung tanong ko. Sa napanood natin na habang minomonitor natin ang kabuuan ng rally kahapon, ano siguro ang sektor ng lipunan ang pinaka naging vocal sa tingin ninyo po o pinaka naapektuhan ng movement na ito?
So, sa tingin ko, base kahapon, at least dun sa mga dumalo, makita, ako personally, nandun po ako sa People Power Monument. Ah, marami po ako nakitang labor groups doon kahapon at marami ring mga grupo galing sa simbahan. Bagamat kakaunti at ang mga estudyante kahapon, ang alam ko kasi ay finals week ng mga estudyanteng nasa kolehiyo at saka nasa high school, kaya siguro kakaunti rin ang mga estudyanteng dumalo. Marami pa rin ang medyo nakababatang mga, ah, miyembro ng ating lipunan na andun. Maraming mga yeah, labor na pansin ko, simbahan. So sa tingin ko, klarong-klaro ang mensahe sa lahat ng mga dumalo kahapon.
Opo. And may pinaplano ulit na ikatlong Trillion Peso March ang mga organizer. Ano po kaya ang epekto nitong sunod-sunod na rally sa ating uh, bansa? Uh, well, at sa ekonomiya at sa mismong taong bayan? Uh, do you think na uh, sana mag-pick up pa ito kasi nga medyo lower than expected nga po yung nangyari kahapon? But we have to take in several factors, no? Umulan, isa, di ba po eh, tsaka Pasko eh, parang siguro nasa Christmas mood na yung ating mga kababayan, ano? Kahit na, nakita ko rin naman sila, galit na galit sila, kaso hindi raw sila nakapunta kasi Ganito, may ganyan, may ginawa o may mga errands or uh, 'di ba, or yung iba napagod.
Yung iba nag yung iba nag-e-ensayo na daw para sa Christmas party.
O yun na nga eh.
<laughs>
Medyo <laughs> parang yung timing rin siguro uh, ay is a factor, attorney. What do you think?
Sa tingin ko, una sa lahat kailangan ma ma maalala natin at ma-record natin na very peaceful po ang mga bagamat may mga nahuli nga na na-mention na ninyo sa balita, very peaceful po ang naganap na Trillion Peso March two point oh, 'di ba, kahapon. Walang malaking untoward incident kahit marami pa ring tao sa iba't ibang lugar. At sa tingin ko mahalaga 'to kasi mawala sana sa isipan natin na ang anti-corruption protest automatikong magulo. Pinakita ng taong bayan at security forces na kayang maging firm, peaceful at, ah, bagamat may mga klarong paninindigan. Bagamat mali mas maliit ito, sa tingin ko consistent pa rin naman sa sa sigaw 'no, na anti-corruption, pro-institution movement. Hindi ito palitan ang rehimen, palitan ang presidente bukas. Klarong-klaro po sa mga mensahe kahapon, may mga clear, um, demands po yung pag, ah, pagsasabatas ng Anti-Political Dynasty Bill, ang yung make sure na yung mga kaso ay transparent at tuloy-tuloy ang pag-usad. Klaro din po na hinihingi dito na dapat bukas ang proceedings at mabilis ang usad ng mga kaso at kulong lahat, hindi lang ang iilan. Klarong-klaro na dapat walang selective justice. So sa tingin ko, very clear po dito yung mga mensahe. At sa tingin ko, bagamat kaunti, magandang ma- ma-note na sustained pa rin. Thousands pa rin naman po ang pumunta. Hindi ito, hindi ito no, people power to, to, to remove one particular individual. Ang gusto kong tingnan dito ay people pressure para ayusin ang sistema. Sa tingin ko yun ang, yun ang, yun ang napulot ko kahapon. Ito ay people pressure para hindi mawalan ng pagtutok dito sa mga kaso na i-file, dito sa mga lalabas pang mga, mga kaso pang binubuo, sa pagtakbo ng mga to, sa mga batas na inaantay ng mga taong mangyari din.
Alright, Attorney, bagamat sinabi niyo po, sustain pa rin yung paninindigan ng bawat Pilipino kahit sino naman po sa atin ay gustong panagutin yung mga tiwali behind this uh, anomaly sa flood control. Pero kung uh, titignan natin, medyo bawas nga po, no, yung bilang ng mga nag-attend ng uh, protesta. Hindi kaya nagsisimula ng magsagawa ang taong bayan o makaramdam ang taong bayan ng tinatawag na protest fatigue o yung sawa sa pagrarally, Attorney?
Well, nakakapagod naman talaga. Sa lahat ng mga dumalo kahapon, hindi biro ang natayo ka, maglalakad ka, mainit, tas biglang uulan. Siyempre ilan dyan magkakasakit mula nung at matapos mag-attend kahapon.
Pero ako sa tingin ko, bagamat sabihin natin may rally fatigue, ang maganda dapat ay hindi natigil ang pagtutok sa mga issue na dapat pinapag-usapan 'to, hindi lamang sa lansangan, sa mga bahay, sa mga opisina, pag-usapan natin 'to, um, kung saan namang community tayo, dapat patuloy pa rin nating pinag-uusapan at tinututukan. Bagamat magkaroon man ng rally fatigue o tamarin kang kaunti, wala ka sa mood, kunyari pumunta, hindi ibig sabihin nito ay bibitaw tayo sa panawagan ng taong dapat may managot talaga at merong mga pagbabago sa ating sistema.
Mm. Mm-mm. Mm-hmm. At parang nagkaroon din ng issue uh, between uh, yung mga organizers po ng Luneta sa organizers dito sa EDSA. So I'm sure nabasa nyo rin po, no, yung kumbaga naging controversial tuloy yung sinabi ni uh, Cardinal David, ano, na iba raw ang kanilang uh, pinapanawagan sa EDSA kumpara doon sa mga pinapanawagan sa Luneta. Eh nag-react yung mga taga-Luneta. Sabi, eh bakit pinap- pinag-aaway nyo tayo? Dapat magkaisa tayo. So may ganun eh. Ima- imagine even sa rally, parang uh, bakit tayo nagkakaroon ng <laughs> ganitong divide? Um, uh, which does not help, right, attorney?
Uh, in one on one part tama ka Niña 'no, it doesn't help na mukhang divided ang mga tao, pero ako gusto ko kasi yung sinabi rin ni Cardinal David na baka hindi wala pa lang tayo doon. Baka yung mga tao sa Luneta ay dumating na sa puntong gusto nila lahat, 'di ba, maraming mag-resign, lahat mag-resign. Pero ito siguro nasa People Power Monument, hindi pa lang umaabot siguro sa puntong yon, 'di ba, na tsaka hindi pa kasi klaro kung ipa-resign mo lahat, sino nga ang sino nga ang papasok, sino magpapatakbo ng ating pamahalaan. Hindi naman pwede gaya nga ng sabi niya, mga obispo, mga paring wala namang karanasan dyan. Hindi rin naman pwede ang mga N G O, C S O na hindi naman built to, to run the government or military, di ba? Military junta, ganyan. Marami talagang katanungan pa dun sa mga taong hindi pa handang sigawin na, isigaw na lahat dapat bumaba. So, sa tingin ko, hindi naman siya nagkakaiba ng demand. Klaro ang demand, merong mananagot, galit tayo sa nangyayari. Pero siguro yung hantungan nito, galit na to, baka wala pa nga lang doon sa puntong yon. Umaasa pa rin tayo na meron tayong makikitang mga, um, accountability measures, no, na may mga mananagot talaga, meron talagang pagbabalik ng pera, pagbubukas ng proseso, paglalabas ng mga S A L N, lahat na yan, pagbuwag ng dynasty, bago natin sabihin dapat lahat kayo mawala. So, tas tingin ko hindi naman siya magkaibang sinisigaw. Baka nauna nga lang, dumating lang dun sa puntong ayaw na talaga nung isa, pero sa tingin ko dun tayo pumunta, tingnan natin kung ano, saan sila nagkakapareho. Diba? Rather than focusing on where they're divided and how different the, the battle cries are, maybe we can also focus on what's similar.
Mm.
The cry for accountability, the cry for cannot, you know, we cannot do with the same system na paulit-ulit. I think yun naman yung mga maganda. May mga points of similarities na sa tingin ko dapat muna din ang ma-address.
Mm-hmm.
Okay, Attorney, dito naman po tayo, no? Uh, alam po natin na lahat ay nakatutok dito sa mga uh, dawit sa maanumalyang flood control scandal, no? Paano po yung mga iniimbestigahan dati na nasa spotlight na may corruption issues din tulad ni na Vice President Sara Duterte at uh, Senator Chiz Escudero? Biglang nakalimutan na ba o natahimik na yung kanilang mga issues?
I'd like to think po, no, Christian, na hindi naman nakalimutan. Sa tingin ko, binubuo pa talaga yung kaso. As a lawyer myself, ayoko talaga ng ura-uradang kaso na fina-file kasi ako pag nagpa-file ako ng kaso, ang iniisip ko doon, ito mananalo tong kasong to. Hindi ako nagfa-file just for the sake of filing. At uh, may tiwala pa rin ako dito, lalo na may bago tayong ombudsman, meron tayong I C I, no, na, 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 na may tiwala pa rin ako na sinusubukan nilang gawing mas solid yung mga kaso, mas thorough yung evidence build up para pagdating, pagsimula ng trial, di tuloy-tuloy. Ito naman kay V P Sara, um, maalala natin yung sinabi ng Korte Suprema, di ba? Ngayong February, nakatutok ang mga tao, maaaring mag-file ulit ng impeachment complaint. At, at sa tingin ko, doon nakatuon din yung, um, pansin ng mga tao, nag-aan-, inaantabayanan ata ang pag-file ng susunod na impeachment complaint ngayong darating na, na, na Pebrero. So sa tingin ko, hindi naman nakakalimot ang tao. Mas, mas ingat lang. Yes, I understand the impatience. Nakakaano talaga. Siyempre, kung hindi niyo, lalo na sa ordinaryong mamamayan na hindi naiintindihan kung gaano kahirap magbuo ng kaso na solid, in, it is very taxing to wait, no? Mauubusan tayo ng pasyensya. Pero hindi rin talaga ganun kadali na siguraduhin na yung kaso mo solid from evidence, affidavits, testimony, walang butas.
Mm.
At eh, syempre, anticipate mo yung depensa ng kabila. So, dapat siguraduhin mo na masasagot yan, di ba? Siguraduhin mo mapaplug mo lahat ng butas.
Mm.
So, ako, gusto ko pa silang bigyan ng palugid pa, na, ng panahon pa, kasi mahirap talaga yung pagbuo ng mga kaso.
At Mm.
At nag-aantay pa rin tayo kung baka may mga bago pang witnesses, pero sa tingin ko, they're on the path naman to file and to, to do the appropriate action.
Mm. Mm, yun nga po kasi sinabi bago magpasko may makukulong, ganyan. So, syempre inaantabayanan niya ng uh, taong bayan at yung uh, sinasabi nating makukulong dapat eh, hindi yung hindi natin kilala, hindi na natin narinig yun. I mean, guilty nga lahat sila pero syempre gusto natin makakita talaga no, ng uh, tinatawag nga nilang uh, malaking isda. Oo.
Sinasabi nga nila pating at balyena.
Oo, eh, kasi hindi yung mga maliliit na nasa <laughs> gilid-gilid. <laughs> Yung kinakain ng pating at balyena. <laughs> Alright, maraming salamat po, Professor Eirene Aguila.
Thank you po.